Wala. Ha? Yun. Isa, malaki. Tignan natin guys kung gaano kalaki ha. Ay, ay, ay. Ah, oo nga ano. Malaki nga yung dalawang una. Ano? Ah, malaki nga ano.
Huli para aga. Wala pa rito pare. Pare.
Ha?
Wala pa rito huli para aga.
Oo, malaki pa.
Parita.
Oo. Wala. Gurampay.
Wrong point. Wala ko doon, yung maraming nahuli doon. Kawawa pa tayo pagkaganto ka. Ganito kalaki tilapia no. Pipes.
Oh.
Kawawa pa tayo.
Ah.
Sa, sulo mo niya.
Ikaw.
Ama, ay dito sa tono.
Ha?
Ilalit ka pa dyan ako. Yung isa, susunod mo yun.
Ah, titignan ko muna. Baka mamaya dyan lumalagutok eh.
Papanto ko.
Tunay na mundo, dadalhin kita sa aming bahay. Wala pa ring huli. Mahina humuli dun ah. Kasi ito malaki, itataan doon sa medyo malalim. Kasi doon maigi na ang huli. Yung maliit, tama-tama na lang yung maliit doon.
Oh, siya nga pala. Tig-isang bangka kami ng gamit ngayon, oh. Oh. Babangka din ako, wala din palangoy yan ha, oh. Oh. Napakahirap manikin dito sa kangkungan. Sana meron ng huli to. Kahapon matamlay ang ano namin dito, eh. Hindi kami nakahuli. Ano pare, napintahan mo na? Ay, bigo na naman. Matumal dito sa amin guys. Pero sa ibang baybayin talagang napakarami na huli sa ganito, sa pagpapatanga. Dito sa amin wala pa halos. Pangulam-pangulam lang. Tsamba na maka-4 na kilo. Pero kapag talaga namasok yung isda dito, kahit isa sa isang patanga lagi may huli. Wala eh. Tinatamad pa yata yung isda na pumasok dito. Ayun, oh. Diba? Yun, malaki yun guys. Nasa kalahating kilo isa yon. Siguro kung may 100 kang patanga pare, mga 10 kilo ka no. <laughs> Mga 10 kilo, kaya lang maghapon mo lang susugin yun. <clears throat> Yan. Oh, nagalaw kanina yan eh. Testing mo.
Sana totoo pakiramdam. Yon, oh. Oh, oh, ha? Madami, oh. Madami laman to ngayon. Kaya pala pagtingin ko kanina nagalaw eh.
Dami oh. 2 kilo.
Oh. Nasa ano yan? Mga nasa 2 kilo na yun. Ay, nakachamba din. <clears throat> Lalaki, no? Ayos na. May sigurado ng pambenta, kumpare ko. Siyempre, may sigurado na rin ako ulam. Dami ba? Pagka ganun lagi, eh, na nakakalibang magana na.
Ah, bakit malalaki eh.
Ay guys, sa totoo lang, namimiss ko talaga magganto. Dati, naggaganto din ako eh. Nanunusog din ng patanga. Yung pakiramdam na sa pag-angat mo pa lang, nauga na yung patanga. Talagang may excite ka na eh. Pero nakapagod lang kapag yung gadaangat mo, walang kagalaw-galaw yung patanga. <laughs> Doon sa loob. Meron siyang taan doon sa loob. Ay, sumingit ko ano. Nagbangga yung ano namin, bangka. Kaya pre, i-atras ko lang. Ayan, yan, sige. Ayan. Ang dami laman no, no. Pero normally kapag yung marami talagang pumasok na isda dito sa anong to, sa area na to. Ayan. Hindi lang ganun karami ang laman ng bawat isang patanga. Mas marami pa doon, maaaring 5 kilo pataas. Maaari din magkaroon ng laman yung mga 10 kilo. Ganun. Hindi na tayo sumunod kay parang Eric doon kasi masikip masyado yung daan. Pero sana makita natin kung may huli o wala. Ano pre? Ayun, meron. Ilan? Isa. Ayun, oh, meron din guys. Oh. Okay lang, basta kahit isang patanga, meron laman na ganun eh. Tapos eh, ganun pare-pareho ang laki. Pwede na. Kung meron kang 15 pieces na patanga, tapos may ganun laman na tigi-tigisa, ganun ang kalalaki. Ano rin, makaka 3 kilo ka rin. 3 kilo to 4 kilo, ganun. Ano na rin pang ulam mo doon? Kung araw-araw ganun. Pero much better kung syempre kada angat mo eh, katulad nung pagkakaangat dito. Dito, sa anong to. Ayun. Yun ang mas nakakalibang. Nakakawala ng pagod ng isang mangingisda yun.
Gusto ko rin sanang magganto, bumili ng ano eh, magagawang patanga, kaya lang wala akong oras para asikasuhin. Masasayang lang. Siyempre kapag may pasok, minsan nawawala kami ng rest day. Kaya halos hindi ko maasikaso talaga. Kaya ito, kapag yung may extra time ako, pag rest day, sumasama ako sa kumpare ko. Binibidyo natin yung pangingisdaan niya. Kapag pamamante, partner ko rin to kapag namamante kami. Marami, marami siyang alam na palakaya. At saka talagang halos lahat talaga ng palakaya, pinupundar niya para ano man yung maging click ngayon sa pangingisda, meron siyang magagamit. Hindi siya mawawala ng kita. Practical din to eh. Kaya hanga din ako dito sa kumpare ko na to eh. So paano guys, hanap muna uli kami dun sa ibang area. Yung pinagdaanan pa namin. Dito meron din dito yun eh. Yun, dun kami nakahuli. Pare, angat ko na yun nandito. So paano guys, ako muna angat ha. Ayan guys. Ito yung huli naming inaangat. Panghuli na. Last one. Kita nyo na. Ito guys. Sana meron. Nung last na pagte-take ko ng video dito, ito lang yung may huli. Malaki yung nahuli nito eh. Sana ngayon ulit may huli. Testing natin. Pipintahan na po. Teka, nagewang pabangka. Kailangan tanggalin muna natin itong tali. Nakatali kasi siya. Yan. Tapos, kaya tinatilaan para hindi tumagilid. Ayan na. Ito na guys, tingnan natin. Ayan. Ayan oh. Oh. Ha. Kita nyo? Ang dami pare. Mas marami pa doon sa isa mo. Mas malalaki pa te. Hindi na naman tayo binigo nito guys. Oh. Ha. Oh. Nasa ano siguro to pre? 3 kilo. Kakalibang guys. Sarap sa pakiramdam. Oh, lalagay mo na dyan.
Haha. Tanggalin natin kasi may pinto yan. Ito. Nakatali din. Tanggalin natin tali. Yan. Ang tali nito. Sarap sa pakiramdam guys. Dati-dati ganyan talaga yung naano namin. Sana naman dumating yung time na halos lahat ng aangatin namin patanga, ganito ang mahuli oh. Para paldo.
Parang hindi mo makakuha ang kangkong puti. Libre ko lang. Wala.
Alalan?
Mga kangkong puti, libre ko lang ito. Ang dami oh.
Puting kangkong. Oh, nag-video na ako niyan eh.
Mas marami oh. Malalaki yata na rin.
Ang lalaki pre.
Ha?
Ang lalaki. Ah, guys, nahihirapan ako isalin kasi medyo mabigat eh. Ah, pre, ito na.
Ito na.
Para sama-sama na dyan, oh.
Ay, nalagay na. Wala.
Oo nga pala. Dito nga pala alaga yan. So, putulin ko muna video guys ha. Hindi ko maisalin eh.
Banda bata na.
Ang lalaki pa pre.
Ang lalaki na.
Ang dami oh. Walang yan oh. Panalo. So, paano guys, hanggang dito na lang ha. Sa susunod na lang ulit.